Nais mo bang magkaroon ng mas malalim at personal na ugnayan sa ating muling nabuhay na Panginoong Hesu Kristo? Sa atin pong mabuting balita, si Tomas ay nag-aalinlangan kung si Jesus ba talaga ay muling nabuhay. Ngunit sa gitna ng kanyang pag-aalinlangan ay mayroon ding masidhing pananabik na makita ang Jesus na muling nabuhay. Kaya nang sinabi sa kanya ng mga alagad na kasama niya na si Jesus ay nagpakita sa kanila, sinabi ni Tomas, "Hindi ako maniniwala na si Jesus ay muling nabuhay at nagpakita sa inyo hanggang hindi ko nakikita ang kanyang mga sugat sa kanyang mga kamay, ang kanyang sugat sa kanyang tagiliran." Pagkalipas ng isang linggo, ay nandoon na naman ang mga alagad sa isang kwarto, sa isang bahay, at kasama na nila si Tomas. Pagkalipas ng ilang sandali, ay nagpakita sa kanila si Jesus. At tiningnan ni Jesus si Tomas at sinabi niya kay Tomas, "Halika Tomas, tingnan mo ang sugat sa aking mga kamay. Ipasok mo ang iyong daliri sa aking tagiliran." At doon ay mas naniwala si Tomas. Mas lumakas ang kanyang pananampalataya sa muling nabuhay na Panginoong Hesu Kristo. May puwang ba ang pagdududa sa ating pananampalataya? Oo, may puwang ito. Pero sandali lang ang puwang ng pagdududa. Kailangan sundan natin ang puwang na ito ng pananampalataya sa pamamagitan ng ating pagsisimba, sa pamamagitan ng ating pagdarasal, sa pamamagitan ng pagbabasal ng Biblia. Dahil pag ginawa natin ito, ay unti-unting lalakas ang ating pananampalataya. Unti-unting lilinaw na buhay ang Diyos. Unti-unting mararamdaman natin ang presensya ni Jesus sa ating buhay. Gusto mo bang mas lumalim ang iyong ugnayan sa ating Panginoong Hesu Kristo na muling nabuhay?